Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga sa ating lahat, mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam. Uh, hinihiling natin sa Allah na lahat tayo ay umabot sa buwan ng Ramadan para makapagsagawa tayo ng mga uh, sunnah, mga ibadah, pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, bilang isang Muslima, ay narapat lamang na malaman ng mga Uh, sisters natin na ang paglalakbay ng isang babae na hindi niya kasama ang kanyang mahram, wala siyang kasamang mahram, ito po ay pinagbabawal ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabihin ay pina, hindi pinapahintulutan ng ating relihiyong Islam na mag-travel ang isang babae na wala siyang kasama ang mahram. Uh, nabanggit sa hadith ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, na yung sa pinakamalapit nito kahulugan na bawal maglakbay ang isang babae maliban sa kasama niya ang kanyang mahram. Muttafaqun uh, alayh. Subhanallah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ay naman, sa ating relihiyong Islam ay narapat lamang na maintindihan natin, maunawa natin kung ano yung uh, mga ipinagbabawal at kung ano yung mga hindi pinapahintulutan ng ating relihiyong Islam para maisabuhay natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.